Hi, baby. Where are you going? Where are you going, JC? Uy! No, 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 no. Susuot natin yan sa'yo. Hello! May invitation si JC boy. Huh? We're going to church for christening. Ariko. Ah, dali na. Mag-ano na tayo, magbihis. Andyan. Uli. Ano nga yung sa panglabi mga kumot niyan? Yeah! There we go! There we go! Tahimik si JC boy. JC. Tulog si JC boy. Ha? JC!
Ng pananampalataya. Ikaw ay bininyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Pagkatapos ng binyag mga mare ay syempre on the way na kami sa venue at alam na kung anong meron doon. Binyag nga pala ito sa anak ng ninong ni Baby JC kaya nandito kami sa kanilang resort. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyo kung ano ang meron dito. Then, after sa lafang mga mare, syempre, nagmaoy na amuhang bata. So, ako sa siyang gipabugnawan ang ihang utok, no? And then, ito nga pala yung batang bininyagan. At dahil umalis saglit ang nagbantay sa baby, kaya kinarga ko muna dahil umiiyak siya. At, syempre, nilapag ko muna ang batang gisapot. <laughs> Ingon ani ang mahitabo, no, so murag daghan gyud makarelate ani kung naa mo sa usa ka okasyon o ang amahan nag-enjoy, unya ang inahan nahimo ng yaya, nagbantay na lang sa anak. Okay pa ta ani? At ipe-flex ko lang ang kanilang resort na napakaganda at pwede po ito sa kahit anong event, pwede po kayo magpabook dito. At ilagay ko lang sa description kung anong pangalan ng resort nito at kung saan nyo ito matatagpuan.
JC!
At may binigay ang kanyang ninong Algie na baby rash guard kasi hindi siya magagamit kasi wala kaming balak maligo.
Hi! Hi! Hi!
<laughs> Ang galing. Oh, ano yung ginagawa mo? Inuulit niya talaga, oh. Ano yung ginagawa mo, Butchog? Ha? <laughs> Oh, oh, JC? JC! Kaya mo na abutin yung paa mo, ah. Ah, galing, ah. Aba, inuulit-ulit. Kagatin ko nga yung hita mo. Nagigigil si Mami. <laughs> Ay, naku. Wow! Ang ganda naman ng pan-swimming mo. Bakit hindi ka naligo kanina? Thank you po, Tito Ninong Algin. Gawin, sakto-sakto lang ah. Kaso hindi mo na yan magagamit sa susunod kasi nga oh. Oh, ay, butchog-butchog na ay. <laughs> Butchog-butchog na. Ah, kailangan mo na yan gamitin kahit isang beses lang. Kasi sayang. Sayang. Oh, tingnan mo, oh. Sayang. Sayang. Napaka-fit na. Oh, oh, ayan na naman. <laughs> Bye. Say hi. Say bye. Say bye. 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 Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko.